Sa floor mamaya, hindi mo makita yan. Yan na lang, yan na lang.
Ay, nag-vlog na si Sir. Oh, ayan, ayan na.
Eh, yan, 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 dito, dito. Una dito, try nyo dito sa aming restaurant. Ayan, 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 mga mga kababayan.
<laughs> Ano yan, ano yan?
Try nyo naman dito para malaman nyo kung saan masarap restaurant dito.
Samgyup yan, oh.
Kasama namin ito sa girl. Si ate, si ate, ate, si ate. Okay.
Sama ka doon, boss. Boss, sama ka doon.
Kaya dito na kayo mga guys. Dito kayo, dito kayo. Try nyo naman dito sa aming uh, restaurant.
Boss, ikot mo doon sa pagkain natin.
Restaurant pala dito. Ayan, si ate yan.
Ayan.
Si ate. Si ate naman.
Kain na po kayo. Samgyup, dito po sa Mata, Villaggio.
Sasayaw ka muna, boss.
Ano na?
Sayaw ka muna. Sayaw ka muna. <laughs>
Tugtog, sasayawin mo ako. Yung selos sa ano, yung selos.
Yung selos.
Paano ba yung ano yung selos? Bagong ano na ito, may ano ba dito ba? Oh, unlimited, unlimited, unlimited. Ay, unlimited. Unlimited juice. Tay tayo nito, boss. Makita ni Misis to sa gitna.
<laughs>
Pare. <laughs> Sino ba dun sa kanila?
Ayan si Boss Waiko.
Sabihin ko silang lahat. Dito yan, saan ba? Try natin ito. Uh, upo lang tayo. After ten minutes, alis na tayo. Ha?
Kain na, sir. Samgyup.
fifteen minutes? Pwede na, bilis.
Kakain. Basta. Pasok lang po, sir.
Yun!
Ha?
Ano ba ito? Iba naman tinitingnan mo, boss Iko. Hindi naman ano yun eh. Pinapatay ako eh. Ah, oh, ayan, ayan, ayan. Oh. <laughs> Yan! Patay na.
Huli ka sa camera.
Ah.
Pasok lang, sir. Sir, samgyup, sir.
Urong ka doon, boss. Urong ka doon.
Ba't yun dapat dito ako? Pahamak mo rin ang pira ka.
Huwag yan, baka tayo mabit ng bag.
Oh, yan, yan, yan. Oo, yan. Okay.
Yan.
Yan. Yari kayo ngayon.
<laughs> Yari kayo.
Ay, may minute ka? Follow mo ako. Makikita mo yung mga pag Follow mo ako, tapos i-on mo. Para pagka upload niya, sigurado na
Papalo ka natin tayo na kayo.
Huwag mo akong paluin.
Hindi ipapalo.
Ano boss, meron na ako four minutes? Oh. Ano na yung
Ano, ano, dito na tayo?
Eh, ikaw naman ang mag-video. Ampere naman, eh, hindi ako nakakasama eh.
Ay, nga pala. Idudugtong na lang natin yan. Ayan, si Boss Kiko. Happy birthday, Boss Kiko. Ayan, si Boss R S L. Birthday naman niya bukas, May thirty-two. <laughs> Ayan. Pinag-taxi ko na lang si Boss R S L kasi hindi ko na siya nadaanan eh. Ayan, dito kami kakain. Bago, bago tong restaurant na to.
<laughs> Bago, so ito try natin.
No, tatry namin baka sakali. Baka sakaling dito magkaroon ng apam si ano si Boss Iko.
Ng ano?
Apam, apam. Yan, boss. Boss, magtabi kayo ni Boss Iko, pipicture ko kayo. Dito, pwede naman magpicture dito eh. Boss, boss, boss. Boss. Tabi-tabi kayo nila sa kanila para i-picture ko yun, itathumbnail ko.
O, ano yan? Orange.
Ha?
Orange.
Nag-ano?
Madam, kain na kayo, madam. Kuya, upo na kayo. Upo na po kayo.
Nag-ano?
Orientation. Ah, sino? Yan sila?
Hindi nga sabi ko, pipicturean ko nga kayo. Pipicturean ko nga kayo. Sama kayo ni Boss R S L. Picturean ko kayo, kasama sila. Ha? Ikaw, boss.
Saan?
Picturean ko kayo kasama sila. Ha? Ano? Ano? Ha?
Hmm? Dito na? Di mo nang, ang tawag dito? Lutuan.
Si Boss Lem, kasi nada.
Yan, dito yan sa pang-ihaw. Dito yan sa pag-ihaw. Dapat dito yung ano, up and down. Then gusto nyo pag
Pwede yan, boss. Yan, yan, yan.
Adjust. Adjust. Tapos dito. Tapos dito, kung gusto nila mag-init ng sabaw, for example,
May bulalo kayo dito?
for example, yan yung legs, dito nyo lagyan. Ganyan.
Ano naman kasi ng bulalo?
Tapos, plus, at saka minus, mga sixteen minutes lang.
Ano ba yung, ano naman tayo sa pang Chinese?